Hi guys, good morning. Ayun, mayroon akong ibabalita sa inyo guys. Nakakalungkot po ito, pero uh, pero masaya na rin ako kahit malungkot. <laughs> Ano yun? <laughs> Ano, yung ano kasi guys, ang nangyayari kasi is na ngayon ko lang nalalaman na yung mga ina-upload ko pala doon sa Facebook page ko ay hindi pala siya kumikita. Kasi nga, yung mga nakalagay kasi is ano lang, see insight lang. So dapat lahat ng mga ina-upload natin is merong nakalagay doon na see insight and ads. Lahat, uh, pagka ganyan yung nakasulat guys, walang problema yung upload nyo. Pero pag uh, see insight lang yung, na, uh, yung nakasulat doon, meaning may problema yung uh, video na ina-upload mo. Kaya yun, para sa mga baguhan na katulad ko na hindi pa talaga alam, kung malalam, kung makikita nyo itong upload ko, uh, mag-comment kayo kung pareho ba tayo, relate ba kayo dito sa video na to, kung naranasan mo ba din yun. Kung i-check mo yung lahat ng mga videos mo, mga uploads mo, kung see insight lang yung nakalagay, i-delete mo na mintras uh, bago pa, hindi pa na ano, yung parang hindi pa masyadong matagal. Kasi ano, pag tumatagal kasi mahirap na, sayang yung mga views. So, i-ano natin, kung sakali man ay uh, yung mga uploads natin is uh, see insight lang yung nakalagay, i-delete nyo, tapos pwede nyo i-edit nyo ulit, tapos i-upload nyo. Kung may music, kung may music, siguro yung music yung dahilan kung bakit siya, uh, see insight lang po yung ano, uh, yung nakalagay. Kasi nga, pag see insight talaga guys, is mayroon, mayroon po siyang restriction. So, kailangan natin, i-settle natin before tayo mag-apply ng monetization. Kasi ito lang talaga, ayaw ko kasi sa, sa for my ano lang ha, for myself lang, for my opinion, ayaw ko kasi na dumating sa punto na ma-reach ko na yung requirements ni Meta, tapos magkakaroon ako ng problema at hindi niya tatanggapin yung uh, pag-apply ko ng monetization. So, yun ang, ang inaano ko. So, sinishare ko din sa inyo para ma-alert din po kayo at hindi niyo uh, gagawin na ulit. So, before kayo mag-upload, titingnan niyo kung may earnings ba. Kasi pag may, ano, before, before nyo kasi i-click yung post, titingnan niyo muna kung mayroon bang naka, nakalagay ba doon na earning money. Meaning, wait, um, yung nakalagay niyan is ano, uh, may ins- uh, see insight and ads talaga yun. Pero pag hindi, hindi pa, kahit hindi pa nyo pina-upload, nakikita nyo na yun eh. Nakikita nyo na yun kung uh, pwede ba siyang i-upload o hindi. Kasi nga, makikita nyo talaga na wala siyang earning money doon. Yung stars niya is hindi po siya nag-ano, hindi po siya nag, nag uh, um, ano ba yun, yung hindi po nakasali doon sa mga sa settings niya kasi. So kailangan natin uh, kailangan po ito yung gaga, uh, ito uh, gagawin niyo guys. Mintras uh, hindi pa hindi pa um, uh, ano tumagal. Ano ano pangalan, hindi ko alam, nasa ano ko pero hindi ko ma hindi ko mabigkas-bigkas. Uh, mintras bago pa lang at hindi pa dumami yung mga views niya kasi nga sayang, sayang yung effort natin, uh, sayang yung yung ano natin, yung hope natin na sana man lang uh, magkaroon ako ng viral videos. Yun pala, uh, hindi pala ano, hindi pala siya kumikita. So kailangan natin guys na siguraduhin natin yung pag-upload natin para hindi po masayang yung ating paghihirap. Yun lang po guys, bye bye and God bless.